Si Sora, isang maliit na basketball player na nais makapasok sa Inter-High, gaya ng kanyang ina na nagbigay sa kanya ng inspirasyon sa basketball. Sa Kuzuryuu High, natagpuan niya ang isang koponang wasak at walang pag-asa, pero sa puso at determinasyon ni Sora, unti-unting nabuhay ang apoy ng kanilang laro. Nagsimula ang kwento sa isang grupo ng mga pangit na sigang nambubuli kay Sora. Sinabi niya na lalaban na niya sila ng paisa-isa, pero sabay-sabay siyang binugbog at kinuha pa lahat ng pera niya. Isa sa kanila, na parang matabang melon ang itsura, nagtanong kung bakit pilit niyang pinoprotektahan ang bag niya. Doon inamin ni Sora na nasa loob noon ang kanyang Wings of Freedom. Pagkatapos, nagkwento pa ang matabang siga na iniwan daw siya ng isang babae, at kahit ganoon, humanga siya kay Sora dahil hindi ito tumakbo sa laban. Sinabi pa niya na kaya raw niyang turuan si Sora lumaban. Pero bago pa man siya makapagsimula, biglang tinamaan siya ng laruan isang eroplanong pangbata at agad siyang bumagsak. Kinabukasan, sa unang araw niya sa high school, dali-daling tumakbo si Sora papunta sa basketball court para makapaglaro. Pero naabutan siya roon ng basketball team. Dinala siya ng mga ito sa club room, at doon, binantaan siya ng kapitan na si Maaro, kapag naglaro ka ng basketball nang walang pahintulot ko, dudurugin kita. Pagkatapos, iniwan siya ng team at ikinandado ang pinto. Maghapon siyang nag-aksaya ng oras sa paglilinis ng mga bola ng basketball. Maya-maya, nadiskubre niya na may butas sa dingding, isang peeping hole, na dumidiretso sa locker room ng mga babae. At habang sinusubukan niyang silipin, tumapat sa paningin niya ang isang dalaga. Sumama kay Sora ang matabang siga mula noong nakaraang araw. Ipinakilala niya ang sarili niya bilang Chucky, at sinabi na hindi na babalik ang basketball team para mag-practice dahil halos sira na ang buong club. Pinayuhan pa niya si Sora na sumali na lang sa ibang club, pero tumanggi si Sora. Sa huli, pinalaya siya ni Chucky mula sa nakakandadong kwarto at dinala sa court. Doon, napansin agad ni Sora ang dalagang nakita niya kanina mula sa locker room, si Madoka. Binalaan siya ni Madoka na mag-ingat sa basketball team. At sakto, dumating nga ang grupo. Agad nilang kinuha ang pinakamamahal na sapatos ni Sora, ang pares na bigay mismo ng kanyang ina. Hindi na nagpaawat si Sora at lumaban din siya. Dahil doon, nagdesisyon si Ma'am Aro na sirain ang sapatos niya. Pero biglang sumabat si Chucky para ipagtanggol siya. Ibinunyag naman ni Moker na kambal pala sina Chucky at Ma'am Aro. At gaya ng inaasahan, nagbangayan agad ang dalawa at nag-away na parang mga unggoy. Habang nagkakagulo sila, tinanong ni Sora kung bakit hindi na lang sila maglaro ng basketball.
Naalala niya ang pangako niya noon sa kanyang ina, na balang araw, magiging isang tunay siyang manlalaro ng basketball. Kaya buong tapang niyang hinamon ang buong team, isang laban na five versus one. At may kondisyon siya, kung matatalo siya, tuluyan na siyang titigil sa paglalaro. Tumanggi si Chiaki na sumali sa hamon at sa halip, iminungkahi niya na si Madoka na lang ang makalaban ni Sora. Nagsimula ang laban, at agad na pinatunayan ni Sora ang galing niya, nilampasan niya si Ma'am Aro gamit ang mabilis na dribble, sumugod pa diretso, at iniwasan si Mocha. Sa huli, pumwesto siya para umatake sa ring. Pero bago pa siya makashoot, biglang tinadyakan siya ng isa sa mga wannabe na siga, at natumba siya sa sahig. Doon nagmungkahi si Ma'am Aro na gawin na lang itong best of ten. Si Mocha naman ang nag-utos kung paano dapat magdepensa ang buong grupo. Muling nagsimula ang laro, at naalala ni Sora ang mga salita ng kanyang ina, na ang kanyang pagiging pandak ay hindi kailanman magiging sagabal sa basketball. Kaya habang nakahanda ang depensa, nagkunwari siyang yuyuko, pero sa huling sandali, umatras si Sora at gumawa ng isang mahabang jump shot, pasok. Dalawang puntos para sa kanya. Pero hindi natuwa ang iba, nagsimula silang tulakan at gipitin si Sora. Paalala naman ni Ma'am Aro na hindi pa sila tapos, at may dapat pa silang pagtuusan. Samantala, si Chiaki ay abala sa pamboboso ng mga babaeng dumadaan sa labas. Hindi nagtagal, lumapit sa kanya ang mga miyembro ng basketball team at sinabi na tinalo sila ni Sora. Doon sinabi ni Sora kay Mocha na hindi uurong si Ma'am Aro sa kanyang salita, at nahalata namang may talento itong maglaro ng basketball. Kinabukasan, binati siya ni Madoka dahil nakasali na siya sa team, at binigyan pa siya ng baon para kainin pagkatapos ng klase. Pagkatapos ng eskwela, hinikayat ni Sora ang mga kakampi niya na mag-practice ng basketball, pero imbes na sumunod, inutusan lang nila siya na linisin ang club room. Ilang oras siyang naglinis hanggang dumating si Chiaki, may dala-dalang mahabang poste. Sinabi nito, habang namboboso sa butas papunta sa locker room ng mga babae, na may nahulog na gamit sa sahig at balak niya itong sagipin. Sinubukan niyang sungkitin gamit ang poste, pero hindi siya nagtagumpay. Tumulong si Sora sa pamamagitan ng pagpapahaba sa poste hanggang sa maabot nila ito. Pagkatapos noon, tinanong ni Sora kung may karanasan ba siya at si Ma'am Aro sa paglalaro ng basketball. Pero imbes na diretsyong sumagot, nagsalita lang si Chiaki ng walang kwentang aral tungkol sa kung kailan daw dapat sumuko sa laban. Maya-maya, nadaanan ni Mocha si Sora na nag-e-ensayo mag-isa sa basketball court.
Napansin din ito ni Ma'am Aro. Pagkatapos, sinabi ni Chiaki kay Ma'am Aro na mukhang may depth perception si Sora, at dahil dito, natural siyang mahusay sa laro. Binanggit pa niya na si Ma'am Aro dati ay madalas mag-practice, pero marahil dahil wala siyang tamang depth perception, kaya't nanatili lang siyang pangkaraniwan. Samantala, nagkaroon ng gulo sa pagitan ng mga lalaki mula sa Seru High at Shin Maruko High. Natalo ng grupo ng Seru High ang kabila, at matapos ang laban, dumiretso sila sa club room para lang magpatambay at mag-aksaya ng oras. Gabi na, pero nadatnan pa rin ni Ma'am Aro si Sora na patuloy na nag-e-ensayo sa court. Sinabi ni Mocha na naka-isang libong tira na si Sora. Naalala tuloy ni Ma'am Aro ang sarili niya noon, kung paano siya araw-araw nag-practice, pero kahit ganoon, hindi pa rin siya gumagaling sa basketball. Doon siya tuluyang sumuko at iniwan ang laro. Ipinaalala naman ni Madoka na hinihintay pa rin siya ni Sora, dahil nangako ito na maglalaro silang dalawa. Naiwan si Ma'am Aro na nagtataka at nag-iisip kung paano nagagawa ni Sora na magsanay ng ganoon kasipag at walang kapaguran. Kinabukasan, muling nagmamadaling pumunta si Sora sa club room, pero nadatnan lang niya si Chiaki na naliligo roon. Tinanong siya ni Chiaki, anong gagawin mo kung kahit anong ensayo, hindi ka pa rin gumagaling sa basketball? Pagkatapos, dinala niya si Sora sa labas at ipinakita si Ma'am Aro na nagsasanay ng basketball. Kahit sablay at hindi pa rin magaling, tuloy pa rin siya dahil na-inspire siya kay Sora. Laking gulat ni Sora nang makita si Ma'am Aro na tumatalo ng mataas para makapuntos, dahil hindi niya kayang mag-shoot mula sa malayo. Pero biglang dumating ang mga siga mula sa Shin Maruko High. Pinagtawanan nila si Ma'am Aro at nang lumaban ito, agad nila siyang binugbog. Nagtangkang sumaklolo si Sora na parang isang bayani, pero gaya ng dati, bugbog sarado rin siya. Pagkatapos ng gulo, parehong sugatan at lupaypay sina Sora at Ma'am Aro. Ibinahagi ni Ma'am Aro ang malungkot niyang kwento noong bata pa siya, kung paano kahit anong ensayo ang gawin niya, hindi pa rin siya gumagaling sa basketball. Tinawag niya itong pathetikong nakaraan. Ngunit pinuri ni Sora ang galing niya sa pagdakang, at sa hindi malamang paraan, nakumbinsi niya si Ma'am Aro na sumama sa kanya sa gym para mag-ensayo. Dumating naman ang mga siga mula sa Shin Maruko High at hinamon ang koponan sa isang opisyal na laban sa basketball. Kaya sinimulan ni Sora na turuan ang iba pang miyembro ng mga simpleng basic na galaw at taktika sa laro. Pero nagsawa ang mga ito sa pangangaral niya at nag-alisan mula sa gym. Samantala, bumili ng bagong sneakers si Ma'am Aro, at inamin niya kay Chiaki na gusto niyang subukan muli ang basketball dahil na-inspire siya kay Sora. Sinubukan ni Sora na kumbinsihin ang iba pang miyembro na sumali sa laban-laban sa Shin Maruko High. Pero imbes na makinig, hinamon siya ng mga ito, maglaro raw siya ng basketball sa harap ng mga babae, naka-boxers lang.
Kinabukasan, tinanggap ni Sora ang hamon. Naglaro siya ng halos hubad sa court, at dahil sa tapang at walang hiya niyang ginawa, napilitang bumalik ang mga miyembro at muling sumali sa team. Pagkatapos, magkasama sina Sora at Mamaru na palihim na pumasok sa Shin Maruko High para makakuha ng impormasyon tungkol sa kalaban. Isa sa mga manlalaro nila, si Takua, ay inimbita si Sora na panuorin ang kanilang ensayo, at sa hindi inaasahang pangyayari, napasama si Sora sa kanilang practice. Habang kasama ni Sora ang mga first years na gustong sumali, isang dambuhalang manlalaro na nagngangalang Chiba ang agad nagtakda ng patakaran, lahat ng wala pang one hundred seventy centimeters ang taas, kasama si Sora, ay tatanggihan kaagad dahil masyado silang pandak. Nagpatuloy ang ensayo ng team ng Kuzo High, at nang may bola na napunta sa direksyon ni Sora, sinunggaban niya ang pagkakataon. Mabilis siyang tumakbo, idina-dribble ang bola, nilampasan si Takua, at nakapuntos ng maayos. Matapang niyang hinamon ang buong koponan, pero agad din siyang tumakbo palayo bago pa siya mabugbog. Dito na muna nagtatapos ang ating video. Kung gusto mong abangan ang susunod na episode, huwag kalimutang mag-subscribe para palagi kang updated. Kita-kits ulit sa next video.